Talo ko sa casino ng worth of 69 million. Worth of 69 million, men. Ang talo ko lahat-lahat. Sa Okada, Soler, sa Newport, sa COD. Lahat yan. Lahat yan pinuntaan ko. Yeah, yeah. Nagpunod ko yung video ni Mga Gagawa. Ah. Naghirap ko na daw. ano ah? Naghirap ko na daw. Ako? <clears throat> Alam mo, ganito yan. Ito yung totoo, ha. Ah. ko na sa mga viewers ko sa mga followers ko. Okay? Nel, pakinggan mo to ha. Ito, wala na akong para itago. Kasi, syempre, pinost na ako eh. Ha? Pinan hmm. e, na ako, na ni mga gago eh. Diba? Okay. Napaliwanag sa inyo. Ito yan. Ha? Eto, papaliwanag ko. Ako talaga, nawalan ako. Lubog ako ngayon. Hindi dahil nawala ang sugal. Hindi yun. Hindi dahil na wala ang sugal, kaya lumubog ako, hindi. Matagal na akong hindi nagpo-promote ng sugal. Alam mo kung bakit? Almost 2 months, 3 months, hindi ako nag-promote ng sugal. Kahit i-check nyo yung page ko, wala akong pinromote na sugal. Bakit? Alam mo bakit? Nararamdaman ko na yung sistema na nagsusugal. Bakit? Kaya ako lumubog. Kaya ako naghihirap ngayon. May pagkakamali ako sa buhay na hindi ko naingatan yung mga meron ako ngayon. Alam mo ano? Pera, sa sasakyan, ito ah. Yung bahay ko sa Kainta, sa Ageda. Ito totoo nun. Isasalambulat e, ko na. Talo ko sa casino ng worth of 69 million. Worth of 69 million, men. Ang talo ko lahat-lahat. Sa Okada, Soler, sa Newport, sa COD. Lahat yan. Lahat yan pinuntaan ko. Kahit pumunta kayo ng sugalan, alam nila kung paano ako tumaya. Alam nila kung paano ako magsugal. Hindi ko na nakilala yung sarili ko noon. Nalulung ako sa sugal. Nalulung talaga ako. Diba? Nalulung ako sa sugal, pre. At eto, marami akong pinagkautangan. Totoo yun. Totoo yun. May utang ako. May nag-comment doon, 10K na lang balance mo. Ang hirap mo pa singilin. Totoo yun. Bakit? Kasi kapos ako ngayon. Totoo yun. Hindi para itago ko sa inyo. Hindi para magpata magpatago pa ako sa inyo. Totoo yun. Kapus ako talaga ngayon. Kapus na kapus ako. Si Kwenta ang utang ko doon. Pre, binayaran ko yung 40, uh, una 20. Sumunod, 10. Sumunod 10 hanggang sa nakakurenta ako. 10,000 na lang ang utang mm. ko. Balance ko, hindi ko mabayaran mo yun. Totoo yun. May utang pa ako. May utang pa ako, pre. Marami akong utang. May, kay Foreign James. May utang ako kay Foreign James. Totoo. Kay Norbin. Kay Norbin. May utang ako doon, pre. Kay, eto ha, para alam nyo ha, ayan, pa, ilabas nyo na lahat. Oh, Kay John Renz. Umutang ako dyan, pre. Yan yung mga nagpautang sa akin. Yan. Tapos, sino pa ba? Sa sapatos, pre. Ito, kwento dyan. Meron kasing tao akong nabilihan ng sapatos. Actually, nakuha ko, pa, nakuha ko na yung sapatos. Nakuha ko na. Tapos, nautangan ko pa. Di ba? Ngayon, nakapaghulog na ako doon. May balance ako, 103,000. 100. Ngayon, hanggang ngayon, meron akong 103,000 na balance. Meron. So, hindi ko pa bayad dyan, hanggang ngayon. Tapos, meron pa ako. Pati kaya ano, may utang ako. Kay, ang pangalan nun? Amy Sebastian. May utang din ako dyan. Hanggang ngayon. Kaya ano din, isa pang vlogger, kay Erwin. May utang din ako dyan. Pre, ang dami kong pinagkakautangan hanggang kay Ron Susan, may utang ako dyan. Promise, tol. Pero, sabi ko nga sa inyo, sabi ko sa kanila, makabawi lang ako. ba? Diba? Pati yung isa, sa sugal. Sa sugalan, may utang din ako dyan, pre sa sugalan. Lahat naman yan, kaya kong bayaran. Pero sabi ko, pakiusap ko lang, bigyan nila ako ng time. Dahil hindi ko naman sila tatakbuhan. Pre, ha? Nagpapakatotoo lang ako, hindi ko sila tatakbuhan. Okay? Andito lang ako, puntahan nyo ako dito. Sa kinta, andito lang ako. Di Hindi ko sila tatakbuhan. Ngayon, ba, na namamaya, mag issue, -issue na may utang. Marami talaga akong utang ngayon. Marami akong pinagkakautangan ngayon. Di ba? May pagkakamali ako sa buhay, kasarili Sa ko, almost 69 million, ubos. Pati mga sasakyan ko, ubos. ba? Diba? Pero, ang pagkakamali, ha? Ang tao, pag hindi nagkamali, hindi matututo. Ngayon, natuto ako. ba? Diba? Kaya hindi na ako nagpapromote ng sugal, eh. Alam mo bakit niya? Ha? Kasi, na-realize at naranasan ko yung ginagawa ng sugar, sugar Dati, nagpapromote ka ako ng sugal, eh. Kabig lang ako ng kabig, eh. Siyempre, mabilis ang pera, mabilis din mawawala. Ngayon, Naranasan ko na nagsusugal din. Live yun ah, hindi online. Live. Almost 69 million pare ubos. Diba? Totoo yung sinabi ng mga gago, halos pantay lang kami dati niyan. Mga gago, kahit panoorin nyo, review nyo yung video niyan. Halos pantay lang kami niyan, halos di kami nagkakalayo na estado ng buhay niyan. Pero ngayon, kahit kay Merck, pre. Kahit kay Merck, di kami mga nagkakalayo ng buhay dati niyan. Pero ngayon, ang layo na kasi bakit. Sila kasi pinag-ingatan nila yung pera nila dinala nila sa tama. Ako hindi, pare. Nasilaw ako sa pera, nalulung ako sa sugal, pero hindi ako nag nagbisyo ng ano-ano yung nakakabawal na gamot. Hindi. Pare, nag nadumaan ako sa depression. Kung papansin niyo wala akong maayos na vlog kasi sobrang stress ako sa mga pinagkakautangan ko. ba diba? Sinabi ko lang tong part na to, ba diba? Siyempre, alam mo yun? Kahit na may utang ka, ang importante, huwag niyong tatakbuhan. Ayun yung dapat ano. Ayun yung dapat niyong gawin, mga tol. Kahit matagalan yan, mga tol. Kahit magpabarangay yan, harapin niyo. Kahit magpatulpo, harapin niyo. Bakit? Ginawa eh. Ginawa natin eh. Diba? Ngayon, pare, kung magpabarangay, harapin mo. Basta mga ako sa barangay na... Sabi yun, babayaran mo, diba? Mababayaran naman. Huwag lang tayong... Hindi naman sinabing madali na natin. Kasi tayo na, iniraman natin sila, diba? O ngayon, syempre, kailangan obligasyon, bayaran mo sila. Pero ang ipapaintindi lang natin sa kanila dapat, na baka pwedeng ano, intayin ng konti, diba? I'm talking eh, iba nga dyan pre, 3 months ko nang na hindi Sunod-sunod yun pre, alos 5 months ako nagsusugal tuloy-tuloy, walang palya. Yung 69 million na yun pre. Ang ano ko nun is ma-100 million lang pre, enough na ako. Enough na talaga ako, business na sana ako, eh wala. Yun, kaya kung napapansin yun, nagbebenta ako ng mga pre-lab na mga hindi ko na ginagamit. Okay lang, i-bash nyo ako, pre. Sabihin nyo, kinarma ako. Okay lang yun, pre. Pagkakamali ko to, eh. Kiniklaim ko sa sarili ko to. Pero tatandaan nyo, hindi nyo pwedeng tapakan yung pagkatao ko. Bakit? Kasi ako, bata pa ako nung nalulungo ako sa sugal. Kaya ko pang bumangon. Bata pa ako. Yung iba nga, eh. May edad na nalulung sa sugal, dumangon. Mas mahirap yun. Ako, kaya ko pang bumangon pataas ulit. Sanay ako sa ganitong buhay, bakit? Ha? Kasi galing ako sa hirap. Pero hindi ko nadadanasin bumalik ulit doon. Nakakain pa rin kami sa tamang oras. Nakakain kami sa ilang beses sa isang araw. Sabi nila, bakit hindi ka humingi ng tulong sa kuya mo? Tol, hindi pa ako lumpo. Kaya ko pa magtrabaho. Ha? Yung kuya ko, kung tutulungan ako noon, ha? Tutulungan talaga ako noon. Hindi ko lang ginagawa humingi ng tulong. Bakit? Bu buo pa kamay ko, buo pa ako. Ha? May mga anak ako na kaya ko isakripisyo yung buhay ko para sa kanila, para mabuhay ko sila. Okay? So ako, hindi ko naranasan, oh, nangutang ako. Hindi ako nang hingi. Di ba? Hmm. Hindi ko naranasan nang hingi. Baka pwede makahingi ng 20 Ha? Oh. Inutang ko, pare. Kung bagahin nilang po lang yung pera, ibabalik ko sa kanila. Okay? Nagbenta ako ng mga sasakyan, hindi ako nagkubliga ng tao na hingian, hingian, hingian. No, pare. Umutang ako. Kaya, pare, Ha? Hindi mo masasabing naging pabigat ako o nakaagrabyado naka ako ng tao. Umutang ako sa tao. At totoo yun, may utang ako. Marami akong pinagkakautangan, pare. At pinapangako ko sa sarili ko na kaya kong bayaran yun. Hindi ako mayabang. Okay? Ano yung yayabang ko? Diba? Matagal na ako mayabang. ba diba? Pero ako, oh, kaya ako sinasabi to kasi natuto ako. Diba? O. Oh. Ngayon, gusto niyong malaman, nagira ako. Yung totally, yung hindi ako kasi may bahay pa ako. Eh. O yung bahay ko sinasabi nila na nawala daw. Opo, nawala po talaga. Bakit? Binenta ko para makapagsugal ako. Yun yung totoo. Kaya dito ako nakatira. Ngayon, sige. Pare, totoo na yan. Ano pa gusto nyong sagutin ko? Yung bahay ko doon, na awit mansion, wala na yun. Nabenta ko na po yun. Yun lang yun. Saan yung pera na pagbentahan? Talo po sa sugal. Kaya dapat matuto tayo. Kaya tagal ko hindi nag-promote kasi naranasan ko yung nararanasan yung mga mga nag, naglalaro ng sugal. Hindi dahil nawala ah. Hindi dahil nawala ang sugal. Saka ako naghirap. Naghirap ako kasi nalulungo ako sa sugal. Yun yung totoo. Maraming salamat. And lahat ng basher ko, labas tayo. Panawarin niyo tong video niyo na to. Para kahit paano eh, may matutunan tayo sa buhay. Ito ang realidad, pare. Kapag walang-wala ka na sa buhay, yung mga kaibigan at mga taong tinulungan mo, wala na sila ngayon. Kako, hindi ko sinusumbat. Ha? Yung mga taong tinulungan mo ngayon, wala na sila, pare. Hingi ka ng tulong, hindi mo na mahingi ng tulong. Ranas ko yan ngayon. Yung mga taong kaibigan na mga nakakasama ko sa bahay ngayon, wala na sila. Pare, asan sila? Lahat sila, kwento na lang. Bilila mo ng motor, bilila mo ng cellphone, pinatira mo dito sa bahay. Wala sila pare, wala sila natulong sa akin. Na eksing kong butas. Sila pa ang may napala sa akin. Okay? O baka sinabi nyo, sinusumbat ko na may binigay ako. Hindi. tol, lang, kailangan ko lang, appearance. Na nandito ako ngayon sa sitwasyon ng nga to, na wala akong nasasandalan. Ha? Appearance lang, na sana nandito sila. Okay? Sino ang mga nandito? eto ang mga nandito. Ayan yung mga totoong kaibigan. Yan, si Camille. Yan. O. Yan ang mga nandyan, tol. Yan ha? Wala pa ako masyado na itulong dyan sa mga tao na yan. Pero nandito sila. Appearance, pare, appearance. Presensya ang kailangan ko. Hindi pera. Natutulungan mo ako. Hindi ganun. Appearance lang na nandito ka. Nasasamahan mo ako sa problema ngayon. Paano ako ulit angat? Walang ganun ngayon. di ito lang mga kasama ko.